Tulong-tulong ang mga otoridad sa pag-rescue sa lalaking ito sa EDSA Centris kagabi. Naipit ang lalaki sa tumagilid niyang AUV. Halos malupaypay na ang driver habang nilalagyan ng benda sa ulo. Saka siya dahan-dahang hinugot at inilabas sa sasakyan. Nang maialis sa pagkakaipit, diniretso sa ospital ang biktimang driver. Wasak ang sasakyan at halos parang niyuping lata na. Ayon sa nakakitang si Jefferson, mabilis daw ang takbo ng AUV habang sinusundan ng isang motorsiklo.
Sobrang bilis ng takbo niya, siguro di niya naanuhan. Bumagilid siya dito ng konti. Tapos nasagi niya tong barrier na to. Pagsagi ng barrier, parang pagbangga niya, umangat siya ng ano bigla, tapos bumiktad ng ganun.
Nang matanong kung may nakagitgitan ang driver ng AUV,
Mabilis yan talaga yung takbo niya, sir. Diretso siya eh, tapos parang nawalan siguro ng kontrol ng konti, umagilid siya rito, tapos kaya nabangga niya yung barrier.
apat na barrier ang inararo ng driver. Nang makita raw ni Jefferson na sugatan ng driver, dito na siya nagpasaklolo.
Di kaya ilabas nga yung ulo niya, nandoon mismo sa may bubong ng sasakyan na yan, oh. Tapos sa may sa dashboard, kaya di siya nakalabas.
Sa ngayon, patuloy ang investigasyon sa insidente. Nagdulot ng bahagyang traffic sa EDSA ang disgrasya. Tumilapon din kasi ang barriers hindi lang sa kalsada, kundi pati sa busway. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.